Ayan mga master, magandang umaga. Dito po ulit tayo sa ating ginagawa po, ano. Bali mamaya mag-aakyat tayo nitong kubyerta. Ayan. Katubig. Nagkatubig. Ikaw nang bahala dito ha. Itong ano, hindi mo na ako gagawa ngayon. Yan yung iniwanan yung may lubid na yan. Pwede na tanggalin yung lubid na yan.
Pwede na yan.
Oo. Kasi bago ipatong yan, dapat na nakapinish na yun, ano. Kasi maaabot yan ay. Paglagay nung isa, abot na rin ito. Pagdugsong na yan ay. Kuya Edwin naman, meron na yung ilalagay dito sa ano na ito ah. Yun oh. Yan ang papalagyan ko muna kay Kuya Edwin ito para may magawa yung anak ng rin mamaya. Ayun na lang naman yata tatapusin ano. Kunti na lang naman yan ay. Papalagyan ko to kay Kuya Edwin. Umalis yata si boss ngayon?
Hindi.
Ano sabi?
Nandun baga.
Palis yun. May banagan ng ano yun ay. Baka bukas lang. Gagala pa itong aking mga bisita ay. Kumpleto na ng fiber mat yan? Wala pa.
Yun ay, hindi pa yung dito.
Isa pa lang. Isa pa lang ko eh.
Ayan, lagyan mo na chok ng ano, tabasan mo na ng mga fiber mat yan. Ready ka na naman ng fiber mat. Lagyan ko na ito kay Kuya Edwin. Wala pang palagay siya dito sa tagiliran ng mga trabaho na ito. Ayan, dyan naman sa unahan mga master ay meron na tayong ano. Pinurmang sahig niya dyan. Ayan, meron na siyang ano, sahig. So hindi pa natin talaga ipipix yan. Sasabay-sabayin natin siya dito sa itong kubyerta natin ano. Sasabay-sabayin natin yan sila dyan. Alright. Malaki ang hibas ngayon.
Malaki ang hipas na.
Manghihibasan kami. Manghihibasan kami. Di bukas ano. Sino kaya makasuyo mo doon na pwede natin bilhan ng pusit?
Mamaya, pag may nagtisting, pag may naglaot mamaya,
Wala naglaot kanina, kahapon ano.
wala si Baday.
I-ano mo ako mamaya ha.
Oo.
Papadala na lang kita ng pang bayad. Kahit mga ano lang, 3 kilo ako kung mayroon, mga 4 na kilo ba?
Ay, makakakuha tayo dyan.
Dadaingin lang na dadalhin ng ano. Ikaw marami kang kilala doon ng mga magpupusit ay. Pag ako makikiusap, baka sabihin, kakaya sa amo.
Oo.
Na, paltik na yung papaybirin mo. Dalawa kayo dyan. Bukas, andito na kayo sa paltik ay.
Oo, at ito'y pagkatapos ito,
Abagay, yung ilalim, pag na, ano na, naituwid na natin yan ay, pwede na rin fiber yung ilalim, yung babahan.
ilalim ano, pag na ay, ko na ina.
Mapapiber mo pala itong paltik pag nagpupurma kami ng puwente.
Bunutin na siguro yan, G.
May clam dyan maliit ano. Kaya,
Dandan, hindi. Kakayarin, walang barutan. Malaki. Yan si Bali.
Ano, professional na yun.
Ano?
Yung traka na.
Hindi na yun kasi. Wala yung si Bali dito.
Professional na yun.
Bali?
Hey!
Aray pa yun. Aray pa yung patayan ng alisin.
Dito muna, abati muna dito. Kasi gagayin natin.
Pag magaling din magplano ay baka hindi.
Ha?
Ang nagsasayang lang naman ang kanina ay hindi marunong mag-isip. Pero pag marunong ay,
Chok! Chok, dito muna!
Tayo, iniskarte natin doon sa malaking motor. Marami pa tayong hinayang bago tayo natuto.
Hindi yun, kuwan, yun ay apurahan.
Yung sa malaking motor,
Apura ko ang banat na yun.
iya.
Wala mo sa plano yun.
Umabot ng libor niya na 1 milyon. Para sabihin mo, rapo-rapo.
Marami yung kuwan ay, marami yung discard palso.
Kaya nga, eh.
Taas na yan, taas na yan.
Eh, kaya nga, ito yun ay iniisip na maayos. Eh, di makakalayo.
Bagay isang taong ginagawa, bagay sa rapo-rapo na yun na yun.
May kwan din doon. Talaga yun ay project yun.
Taas na, taas na.
Kasi, at may eskutilya, eskutilya. Kasi,
Diyan, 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 doon, itaas mo ito sa'yo.
taas mo.
Hindi, itataas na yan pag ganito. Pataot lang ilagay nito.
Hindi nga pwede ito, may banting pa. Bandar yan.
Yan.
Sino sa may palangoy natin i-kwan, matangal at nang hindi makaatras.
Ano yun dito, palalampasin natin dito. Ah.
Kaya nga, diyan sana.
Okay na, diretso na.
Hindi mo na, bubuhat natin yan, di pag diyan.
Diyan sana, oh, sa may kaibig na yun.
Lampas pa dyan.
Huwag mo na galawin yung stick na yan, patanginan.
Yan. Taas ka dyan, pa mo.
Oo.
Sige, taas. Ito, pasok mo.
Susuko pa ba? Ano, bi, tangan.
Oo, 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 oo.
Kung isa. Pati dito isa.
O, doon na, Wilon.
Mamaya, mamaya.
Ano?
Halika dito ba?
Sasabutin yan. Nabuluso. Buwan.
Eh.
Yo.
Eh.
Oo, mamaya. Kabila.
Hindi mo na yung damit mo.
Kaya ha? Wala natin.
Uy, nasira na yung plastic.
Yo.
Plastic, yung plastic.
Na. Okay, Tony, Tony, Tony. Tanggal ang tirante. Dito ng kaunti. Paparito.
Kailangan yung diretso.
Parito. Tulak ko parito.
Atras.
Teka.
Higitin niyo dyan, patras.
Mamaya, mamaya.
Hindi, pa dyan, pahigitin mo dyan kay Edwin.
Lampas na itong kwan.
Yan.
Oo, mamaya, mamaya,
Sige.
Abot, abot.
mamaya.
Sige. Sila yung kwan.
Ito muna. Patungin diyan sa palangoy.
Lapit pa doon sa chok.
Mamaya, mamaya. Ito, patong natin.
Okay.
Sabit na dun oh.
Yan, yan pa, atras yan.
Banting, banting.
Hindi ba? Atras pa dyan.
Konti pa. Baba, baba. Baba.
Dito naman.
Oo.
Tapos.
Kaya dapat yan.
Ano yung mo na yun? Sabi yan.
Sige, wala, nasandal natin tayo dyan.
Yan, patungin dyan sa drum. Yan o, sa drum.
Dito na yan.
Dito na yan.
Tumawin daw sa kanya.
Dito, kulang sa taas ito. Dito, sandal dyan sa ano.
Tulak niyo ito, Kevin. Tulak niyo doon. Tulak niyo doon. Doon kami lang sa mga mga Sa dulo.
Doon sa dulo. Kabilang dulo. Kabilang dulo.
Tulak eh.
Ano?
Tulak eh. Tulak eh.
Sige. Sige.
Sige. Sige. Sige.
Oh.
Sige.
Okay, sapahi.
Sabay.
Hindi kaya, ako ay.
Kulang yung kay dudun. Aray. May sino nagtutulak dun.
Sige, tulak ito, tulak to, huwag mo buhatin niya, tulak mo lang yan.
Tulak mo lang ano.
Tulak, tulak ito.
Tulak niyo pataas din.
Yan. Oh, alalay mo na ito sa loob. Ano ay, mamaya yan, dito muna.
Hindi babagsak. May banting.
Dito.
Yung mga bata talaga yan.
Oh, abante muna kayo, abante.
Saka, hindi pa nakasakay dito sa kabila.
Okay.
Pumunta yan dyan. Ha? Mamaya, mamaya.
Abante, abante, abante muna dito.
Okay.
Paunahan muna.
Nanti mo na, hindi ka.
Hindi yan sasakay dyan at babangga dito sa ano ah.
Yo. Sige, banting na doon. Mahuli. Sige. Gaan. Wala kayong dalawa.
Nakakuha naman dito yung mga followers ko.
Kaya niyo, kaya.
Alright, ayan mga master, sa mga baguhan na magpa-fiber dyan, makakuha kayo ng diskarte dito kung paano maggagawa nitong ating kubyerta, no?
Yuain. Ayan, mayroon na tayong dalawang kubyerta na nakasampa. Itong isa mamayang hapon. Ang ibig kong sabihin, alright, ayan. Dito kuya. Diba? Oh, stis. Atras lang ito kuya.
Ay, nahunod! Mahinang klase.
Matigas pa nga ito doon sa malaking bangka.
Ay, gago ang putang ina. Una! Mabigat! Magaan ito!
Maso.
Ba't mabigat ito isang ito? Ay, salpak sana. Ay, may pako pa pala. Madami pa tanggalin.
Ayan. Salpak nung isang mahaba. Ayan, kukunti na yung ating kulang na kubyerta.
Iya, malaking maigi!
Sakto lang pala yung ano, yung butas mo sa engine room.
Kaya siyempre. Ako pa.
Parang sinukat mo yan?
Natural!
Kala ko nirambang mo lang. <laughs>
Hindi ko yan. Sasaklang diyan ng wala sa ayos.
Kala ko nirambang mo lang yan.
Ano? Nakakakal. Pag mararambang-rambangin yan,
Sakto wala pala.
mawawala tayo sa...
So ayan mga master, ito ang tayo natin ng engine room ano. Ayan, dito tayo. So, diskarte dito. Lalagay tayo ng bulkhead siguro dito. Saan pwede natin ito lagyan ng bulkhead kuya? Dito?
Dito yan, ang bulkhead na yan.
Yan. Yan.
Mahal sa dalawa. Andiyan ang bulkhead.
Ayan, sarado na yan. Ayan, tama yan dito at andito pa yung halos yung ano ng paa ng yung ano ng makina ay.
Hindi, ang paa ng makina niyan, 12 pa yung allowance hanggang dito.
O, di doon sa isang ligason.
Kaya, pwede dito mapalagay. Hindi pwede wala dito ang espasyo. Pag nag-troubleshoot, dapat malaki ang espasyo dito.
Siya nga. Ayan.
Shout out nga pala kay Kuya Edwin.
Hindi ako yan.
Sa mga taga Palawan, ito, dadalhin na naman namin doon pag malakas na naman ang panahon.
<laughs> Ayo. Di ko na kay busog pa.
Saan?
Hindi iyo kanya. Oh, di ba ka umano? Hindi nagbago, hindi gumayan.
Hindi makakakibo. Kaya nga kung nagayto sana yan dan. Hindi ko inabot ay putang gala.
Papatapos ko na kay Gian para pagsakay nung isa, wala nang gagawin dyan.
Finish sana yan. Tulis sana ang katawan ng bangka kung nagkataon.
Eh, flawless din naman ito.
Pero hindi pa talagang kuwan. Ay, mga katapat, butas. Bubutasin ko pa yan dyan. Tutuwidin ko pa yan.
Pagpirno, no?
Oo. At ito, hindi ganituhin. Mas sigurado. At walang mintis. Kahapit mong ganito, saka mo butasin ang pernuhan mo. Wala siyang alpas.
Ayan, miski nakatayo tayo dito sa loob ng, dito sa ano ng bangka. Hindi tayo sayad dito sa ano sa kubyerta. Ayan, kahit nakatindig ka dito. Oh. Yan, ganyan kataas yung ating kubyerta. Ay, yung ating parka. Hindi tayo sayad dito, miski tumakbo ka dito, manakbo ka papunta dito, simula dito sa hulihan, papunta sa unahan, hindi ka mauumpog. Huwag ka lang tatalon. Alright. So, ayun naman ang ating ano doon sa unahan. Nakapagsahig na rin tayo doon. Nagpupurma na tayo ng sahig. Ayun, no.
Tama, kaya pa nga pala, kinuha. Upo.
Shout out nga pala kay Kuya Edwin.
Hindi ako.
Natatapos na nga pala ipapagawa niyang bangka.
Hindi, boss yun. Yup. Ayos man yata ito. Sabi ko na nga ito. Tapos ang pasanod nito ay Mas mahaba, mas malaki. Ito, sunod. Next. Good. Baliktad. Baliktad din ito. Opa. Tama.
Diyan, meron pa retaso dito. Kailangan pa?
Oh, may bubong kayo, kadulo?
Hindi.
Kamalawis.
Sa ano doon?
Wala kang gawa.
Sasahon.
Walang gawa. Gamitin mo muna yung baka ni Kuya Ray. Mamusit mo muna.
Ayop. Tayo, mamaya.
Mamaya dyan.
Ang nilagay nating ano dito itong dati lang itong ano yung luma ano. Yan ang ating sinahig dyan sa unahan.
Cover. Ganda. Pangitain yan, cover.
Kulang pa.
Shout out nga pala.
Kasi ang 4 dito kuya. Lampas yung isang putol na ano dyan. Yung isasahig mo dyan.
Kulang.
Kulang.
One yan. City pa yan ay.
Ha?
City pa ito.
Hindi ito. Pagitan na ito. Ay, 4 nga ito. Yung pag ito tsaka dun ah.
Ah, oo.
Kasya. Ay, meron naman tinaka na kuya ano.
Sobra na yan. Natitira dyan.
Oo nga. Pero magtataka pa rin ako ng pang ating panlagay sa tagiliran.
Agay.
Ibig sabihin, ito tapos
Pakuha mo na yan.
Wow. Saan ang kubyerta ko? Yan ang pinagbabasihan ngayon. Ang kasunod ay
Ang kasunod,
16. Pwede na nga pala yung sahigan.
Uy.
Ganito ang diskarte. Papahuli na yung stick.
Pwede na ito lagyan ng ano ah.
Pako ko lang yung kwan. Yung lap, yung lapad.
Masasaigan mo na rin pala ito, ano?
Kaya na pala. Ang adjustment pala nito ay dun manggagaling sa bow na yan. Galing dito, i-stickan ko na doon. Pasusobrahin ko lang dito ng 16. Ayan o. Pagdating dito, tatakbo yan paunahan. Putol na lang ang putol. Pwede na nga pala ito sa higan.
Ay, para ma-fiber na nga yan.
Si Ryan, yung isa, yung pula dyan. Yung kay boss. Wala yang carbon. Nasaan may repairing ko dito? May repairing ako dito. Ito. Dapat tumama ito sa bow na yan.
Paborito ni Wilon yung grinder ko ay maliit ay.
Maganda sakmalin ay.
Yung kay Boss Bagay isa maganda rin, maliit.
Oh, yung maliit.